Gusto mo bang kumita ng eight hundred pesos per day gamit lang ang TikTok account mo? Subukan mo na ito at baka ikaw na lang ang hindi pa nakakaalam nito dahil maraming nagti-TikTok na nanonood lang ay kumikita na ng eight hundred pesos per day. I-enter mo lang ang code na ito sa iyong TikTok account para ma-activate ang iyong thirty seconds reward sa panonood mo lang ng mga video sa TikTok. Ganito kung paano mag-ipon ng points sa TikTok. Punta ka sa profile, pindutin mo yung letter P sa kaliwa. Yung may letter P na bilog, tapos diyan ka mapupunta, pindutin mo yung watch. Ayan. Pag napindot mo yung watch, ganito ang lalabas. Ayan, ganyan lalabas, merong letter P na bilog na parang meron siyang timer na merong nakalagay na number o yung parang amount na points mo. Ayan. Pagka natapos na yung isang video, i-scroll up mo lang. Ayan. Ayan, makikita mo yung parang timer na letter P na napupuno siya. Pag napuno siya, magka-count ulit siya ng panibago. Pero pag natapos na yung video, kailangan mong i-next o i-scroll up kasi hindi na ulit siya magdadagdag ng timer o ng points. Kailangan iba-ibang video ang panoorin.